Hello guys, welcome back po sa ating channel at sa video na ito, tuturo ko sa inyo kung papaano tapusin to uninvited guest or yung cat event. Alam naman natin sa cat event, ang makukuha natin ay pag naka 22 na kills ka, makakakuha ka ng 22 na crescent ring. Pero kung mahina yung karakter mo, yun yung problema doon. So meron akong mga ituturong technique sa inyo kung papaano nyo ito matatapos kahit na mahina pa rin yung karakter nyo. So kunwari, ito yung gagamitin natin. May dalawang paraan para matapos nyo tong achievement na ito. So una, syempre makikijoin kayo sa iba. Yan, tulad niyan, pwede kayo mag-join dyan. And then pag nag-join kayo dyan, hindi nyo naman kailangan na naka-party kayo. Basta nakapag-join kayo, nag-start yung game, tapos na-kill yung crystal, kahit na hindi kayo makahit doon, sa inyo yung kills din doon. Tapos ang isang paraan, kapag wala ka nang ma-joinan na room, so kaya create ka ng room mo. So pag magki-create kayo ng room, merong 22 DP na magagastos sa inyo dito. So ayan, nasa loob tayo, mag-isa lang tayo. So yan. Pag in-start natin to, ayan, di ba? In-start natin. Hindi natin siya mabawasan, di ba, yung crystal? Kasi yung crystal yung kailangan nating patayin. So yun nga, yung damage nga natin sobrang hina. Ayan. Ayan. So ngayon, paano natin tatapusin yan? So pwede nating takbuhan na lang itong mga kalaban. Takbuhan natin yan hanggang maubos yung oras. Ayan. Pag naubos yung oras, makukuha mo yung kills ng crystal. So ngayon, ang nangyari, namatay tayo. So pag nag-buy back tayo, gagamit tayo ng gem, mapapagastos pa tayo. Pag nag-return naman tayo, lalabas tayo sa dungeon, nagsayang tayo ng 22 na DP points. So ang technique dyan, kapag namatay kayo, i-off nyo lang yung data. Kung naka-data kayo, i-off nyo. Kung naka-wifi kayo, i-off nyo. Na-off nyo na yung data, yun yung wifi. Tapos, make sure nyo na maglabas muna yung logo ng wifi. Tapos, tsaka kayo mag-reconnect. Ngayon, buhay na ulit kayo. Tapos, takbuhan nyo lang ng takbuhan yung monster hanggang maubos yung oras. Ayan. Takbo lang ng takbo, basta huwag kayo magpapakamatay. Pag namatay kayo, ulitin nyo lang yung tricks, mabubuhay naman kayo ulit. 4, 3, 2, 1. Patay silang lahat. Ayan.
Nag-challenge failed kayo pero makukuha nyo yun kills. Ganun lang yung technique guys, makukuha nyo lahat ng kills na. So yun guys, ganun lang yung technique. Basta ubos oras lang kayo sa loob. Pag namatay kayo, off on nyo lang yung data. Pag namatay kayo, mabubuhay ulit kayo sa loob. Then ubos oras kayo. Hit lang kayo sa crystal, then yun, ubos oras. Naubos oras, ayun nyo yung kills nun. Hanggang matapos nyo yung dungeon. Pero kung may majo-join na naman kayo na nagke-create ng room na malakas, pwede kayo mag-join dun para mas mabilis kayo matapos. Pero kung yun nga, kung walang-wala na kayo majo-joinan, so yun magagawa nyo, mag-create kayo ng sarili nyong room, ubusin nyo yung oras. Tapos off on lang, pag namatay kayo, then yun, tatapos nyo rin tong cat event na to. 22 crescents din yung makukuha nyo dyan. So napaka malaking bagay din kasi ng crescent ring, lalo sa pag-upgrade ng mga skill nyo. Ilan po guys, salamat sa